Uh, first of all, please introduce yourself.
Hi, my name is Tin Yap, Managing Director of Nami Art Gallery. Um, yung Nami Art Gallery is mag three years na um, dito sa industry. Ayun. Uh, I'm so pleasure na maimbitahan po ako ni Sir Lander Blanza dito sa mm, sa YouTube.
Yeah.
YouTube channel, yeah.
Kapehan sa Nami. Kapehan sa Nami.
Ayan.
<laughs>
Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa Nami Art Gallery.
Ito ba talagang ano? Ito ba talagang dati mo nang ginagawa or uh, ngayon pa lang nagawa?
Um, bago ko pa lang ginagawa tong uh, pag-arts eh. Pero dun sa time, ano namin, time na dahil magti three years na nga kami, um, maganda at saka nagustuhan ko kasi
What I mean is, paano ka nag-umpisa dito sa sa ganitong gallery kung wala kang background?
background.
Hmm.
Kasi yung uh, husband ko is, father niya is a great painter, si Jose Bagay Yap Junior And then, yung mother-in-law ko naman is matagal na siya sa art industry, more than thirty years. Kaya, nung nag-pandemic, parang siguro yun na yung time namin para mag-open ng uh, small gallery sa Pioneer Capitolio. Doon kasi yung first branch namin eh, which is twenty-three square meter lang. Sobrang daming painting. Tapos mas dumami. Nung pandemic kasi nabigyan kami ng chance na makapag-open kasi nga yung husband ko is meron siyang sakit na chronic kidney disease na stage five na. So, dapat uh, mag-raise kami ng funds for his transplant. Pero yun nga, nag-came up kami na mag-open ng gallery para mas mabilis kaming makaipon. Um, that time, five years na siyang dialysis patient eh. Tapos, nung um, nag-open kami in December twenty twenty, syempre, at first, since wala nga akong background sa arts, more on si mother-in-law yung um, nag-guide sa amin all the way para, syempre, i- i-mentor kami kung paano yung ganito, ganyan. Tsaka nasa kanya din kasi yung mga connection eh. Kumbaga, pinakilala niya kami sa mga great artists na sobrang nakakatuwa kasi um, grabe yung support eh. Talagang open, open wide talaga na Open na parang inano lang kami na, oh, sige, mag-arts kayo. Lagi nilang sinasabi na kaya namin yun, ganyan. Tapos, um, since yung husband ko is meron siyang background ng I T, nag-come up kami na i-combine I T and gallery since bawal pang lumabas that time, ma- marami pang restriction eh. So, yung mga client hindi makapunta sa gallery. So, most of the time, yung, um, pag, uh, pag-open namin ng gallery is online, on-, online based, tsaka, uh, konting walk-in dahil yun nga, dahil sa pandemic. Sa awa naman ng Diyos, uh, within three to four months, medyo nakuha namin yung market, nakuha namin yung market kung paano gawin yung business, and then yun, uh, medyo nag-boom ng, syempre, iba naman yung boom sa amin kasi for the first time na ginawa namin tong business, nagulat kami na, oh wow, kaya pala makapag, uh, ganun nga, ng, ng amount. So parang, syempre, in a positive way, parang na ano rin namin na in a span of one year, napatransplant din namin yung husband ko. So yun, uh, thank God na madaming sumuporta sa amin ng mga artists, kagaya niyo po, Sir Lander. Ayun.
Sa, sa ngayon, sa nakikita mo, sa nakikita mo sa art scene natin, gagawa ka pa ba ng another branch?
Um, this coming twenty twenty-four, magkakaroon kami ng um, third branch dito sa Green Hills. Ah, yun. Sobrang thank you, Lord, kami kasi grabe yung suporta ng artist, grabe yung suporta ng mga consumer, grabe yung suporta ng mga, um, mga naniniwala sa amin. Ganyan. Siyempre, ah, sobrang thankful din kasi palagi kaming sinusuportahan ng mother-in-law ko na through all out, diba? Na
Yung mother-in-law mo ba, anong ano niya, anong background niya?
background niya, kasi siya yung before nagma-market ng mga painting nung, yeah, dealer siya.
Bare dealer siya. Mm.
So, yun, dealer siya, naging agent siya, kung saan-saan gallery din. Then, nag-stop na rin kasi nga, medyo, syempre, getting older na. Pero, Ngayon, balik ano ulit siya. Yeah. Tapos nag-innovate din kasi kami na gawin tong second branch namin, itong S M D C Fame Mall, para, ah, yung mga artist pa na gusto mag-exhibit, ayan, makita din namin after nung transplant. So parang after nung transplant, parang tuloy-tuloy lang kami pag-isip na ano kayang pwedeng next gawin para, kasi medyo mag-i-stagnant kami dun sa first branch since more on selling nga siya. So parang Um, year twenty twenty-two, gusto namin pasukin yung pag-i-exhibition para syempre mas lumawak pa yung nalalaman namin sa arts, mas lumawak pa yung mga, ah, makilala naming artists na magagaling, ganun.
Mm. Sa ngayon, nakikita ko, puro magagaling na eh.
<laughs>
Halos mga, sila na yung mga nasa art scene talaga ngayon.
Opo.
So, paano nyo ginagawa yon? Kinokontak nyo ba ng personal? Paano sila lumalapit?
Um, syempre po, ah, kinokontak pa din po namin sila kasi para, ah, gawin yung mga collaboration bilang madaming established na rin kasi yung ibang ini-exhibit namin. Tapos sinahaluan namin ng mga baguhan para talagang mahatak din yung mga names nila.
Yung mga nakaraang exhibit nyo, kagaya ng mga, yung master touch namin, ano?
Opo.
So, kumbaga, naumpisa na natin sa mga established na artist.
Opo.
So, patuloy nyo nang ginagawa yun ngayon.
Opo. Ah, yes po, patuloy naming, ah, ginagawa na is more on established. At the same time, hinahaluan nga namin siya ng mga, um, gustong pasukin yung arts na talagang makikita mo rin naman sa mga gawa nila na may potential din yung artist. So, yun.
Oh.
Nung nag-start kasi kami, talagang we have a goal na ano lang talaga eh, para yung husband ko is ma-sustain yung pagpapagamot niya, number one. Number two, para matransplant siya. And then, nung syempre medyo na, yes, at first, oo.
So, parang needs lang. Yung ano, hindi yung talagang, oh, at first.
Pero, base yun sa akin ha. Kasi iba naman sa kanya since meron talaga siyang dugong artist, di ba?
Mm-hmm.
So, nung mga,
Kasi magaling siyang ano eh, magaling siyang website, ano, creator.
oh, yes, magaling siya na um, sa website, I T. Tapos, nagpe-paint din kasi siya eh. Kaya lang, di lang niya pinupush kasi sobrang busy. At first, yun nga, yung sa akin, eventually na nakakamit ako ng mga artists, na-inspire ako sa story nila. So parang dun naman ako nag-start na, wow, ang galing naman. Tapos parang Every artist kasi has different story eh. So, parang dun sa pag-start namin within um, mag three years, ang dami ko nang naririnig, na-encounter na mga success story eh, sa arts, na sa ganito lang siya nag-start, and then ngayon, grabe na yung pangalan na nagawa niya dito sa art industry.
Actually, isa na kayo sa success story, yung nangyayari ngayon. Isipin mo, kailan lang tayo nag-umpisa, di ba?
Opo.
Asan ka na ngayon, di ba? Medyo, medyo nandyan na eh.
<laughs>
Nandyan na sa, ano, papunta na ron.
Salamat po. Ah,
Dire-diretso na yan.
actually, hindi naman namin talaga ito magagawa kung hindi rin dahil sa mga artist na nagtitiwala sa amin. Ganyan. Siyempre, um, bilang kayo po na nag-a-advise din sa amin, mga gallery owner, um, pinapasok namin yan sa puso at sa utak namin para tuloy, magtuloy-tuloy lang yung cycle namin. Kasi syempre, dapat ah, may good mentor dun sa ah, dito sa pag-gallery.
<clears throat> Sa ngayon, halos lahat ng artist nakapunta na sa inyo eh. Sino pa yung inaasahan mong sana makuha mo, may, may show mo?
Oh, actually, ang dami pa naming hindi na nare-reach na artist. Pero ah, sana one day yung yung artist na pinapangarap namin, ma-show din namin. <laughs> Pero huwag na natin i-name drop kasi nahiya ako. <laughs>
<laughs> Ibulong mo lang sa akin para ano, para sabi ko pare mag-show ka doon.
Ah, sige, ibubulong ko later. Opo.
<laughs>
<laughs> Sige po. Diba?
Kasi halos lahat ng artist kilala na natin. So, mm.
Opo.
So ano pa pangarap mo pag na ano, pag eto na kasi nandiyan ka na eh. Ano pa yung pangarap mo pa dito sa art scene?
Ah, yung pangarap ko kasi dito sa ano eh, since number one, na medyo nai-establish naman na yung Nami Art Gallery.
Oh, yes, yes. Almost established na talaga yan.
Oh, thank you very much po, Sir Lander. Number two, yung longevity. Yan, longevity kasi um, dapat yun talaga yung ma-maintain eh. Hindi naman siya sa padamihan, pero yung patagalan sana para, syempre, para pag mas matagal, mas madaming artist yung, syempre, yung term na matulungan.
Oh, ang yes, maganda yan.
Not in a term na matulungan, pero mai, ano,
Magagawa, magagawa talaga yan. Nasa relationship mo rin sa artist na kausap mo.
hindi kayo para sa isa't isa.
Ah, meron.
Meron ganun eh, di ba?
Meron. Uh,
Kasi like example, kahit anong explain mo ng mahinahon, kung hindi ka niya kayang intindihin, maybe hindi talaga <laughs> kayo para sa isa't isa.
Oo nga nga.
'Di ba?
Oo.
Kasi ano lang naman eh, dapat gawin lang nating light lahat.
Hmm.
Parang hindi naman tayo dito para mag, alam mo yun, mag, magsamaan ng loob kasi nagnenegosyo tayo dito.
Oo, oo. Oo, at saka kailangan ano, eh, yung relationship niyo talaga para lang kayong magbarkada or magkapatid.
Parang,
At least masabi nila yung pangangailangan nila at masabi mo rin yung mga ano, mga ano mo.
oo. Tama. Kasi syempre dual yan. Meron silang gastos, meron ding gastos yung gallery.
Mm.
So parang nandun na lang sana mag-meet kung saan ba mas hindi mapapasama both sides. Bagay.
Ah, oo nga. Bago pa lang sa art pero masaya ka, eh, 'di ba? Importante masaya ka.
Opo. Yes.
Hmm.
Dapat number one rule kasi is happy ka dapat sa ginagawa mo.
Hmm.
Number one, para syempre in the long run, hindi ka magsasuffer na parang napilitan ka lang na ginawa mo to, ganyan.
Hmm. Ano naman ang maipapayo mo sa mga bagong artist, yung mga nag-umpisa pa lang na talagang gagawing hanapbuhay ito? Kasi mahirap na hanapbuhay ito.
Opo.
Unang-una na, kapag ito lang hanapbuhay mo talaga, yung sa mga nag-umpisa, eh, magugutom ka talaga, di ba?
Opo.
So, anong maipapayo mo sa kanila?
Um, para sa mga nag-start na artist ngayon na gusto niyong pasukin yung ganitong business, for me kasi dapat happy ka lang sa ginagawa mo. Number one, and dapat pag nag-start ka, hindi ka muna mag-all out. Kasi pag mag-all out ka, baka mag-suffer yung arts mo. Kahit na ang ganda ng arts mo, pero since yan nga lang yung kabuhayan mo, yung ano niya, yung price value niya yung ma- masasuffer. So, para sa akin, dapat may other work muna and then happy ka lang, paint ka lang, na hindi ka nagmamadali na perahin yung painting, 'di ba? Para in the long run, mas tumagal and mas maganda yung outcome ng gawa mo.
Ayun.
Ayun.
So, maraming salamat, ah, Tintin, sa ano.
Thank you so much, Sir Lander.
Mm.
It's our pleasure po na ma-interview dito sa YouTube channel niya po.
Ah, yeah.